Welcome to my YouTube channel. Magdi-discover kami ng isang place doon sa Discovery Bay. So let's go, guys! Kasama ko sila amo at saka yung mga friend niya. So papakita ko yung aming adventure today. Nandito kami sa pier number 3 sa May Central. Pupunta kami sa Discovery Bay. Ayan, naka-ready na yung mga bata sa kanilang adventure. May mga sombrero na sila. Marami kami, 5 bata at 7 kaming matatanda. So, pier number 3 ang Discovery Bay. So, we go down here. Ayan, dito kami sasakay. Under renovation. Nakasara ang pintuan. Ayan na.
我没有买票啊。
Bibili.
多少钱啊？支付宝也可以。下一班。下一班。
43.
你没有八达通吗？
Alis siya ng 14:10.
去哪？
Lakwatsa tayo sa Discovery Bay. Tara na, sunod tayo kila amo. Siyempre, libre tayo ng lakwatsa. Meron tayong sariling patatong. Saya, no? Saya! Enjoy! So, maluwang po yung waiting area. Maraming mga upuan. Ayan, nakikita nyo. Ayan, kami lang muna yung tao dito. So, ipapasilip ko po yung tanawin sa labas. Ayan po yung nakikita nating tanawin dito sa waiting area ng Discovery Bay. Ganda, yan po yung pinakamataas na building sa Hong Kong. Habang naghihintay tayo, ayan, papakita ko muna yung tanawin dito. Ito naman po yung Tsim Sha Tsui. O, di ba? Ang ganda. So, i-update ko kayo mamaya pag sasakay na kami ng ferry.
Eto na po yung sasakyan natin papuntang Discovery Bay. O, di ba? Ang laki. Yan, tutukan muna natin habang paparating. Mamaya hindi na natin makikita kasi nakasakay na tayo doon. So, galing po yan ng Discovery Bay. At doon din tayo pupunta ngayon. So, yun po yung i-adventure natin.
你再叫也没用啊，依依啊，你等会就有。
我睇人哋嗰啲 rockstar，我睇人哋嗰啲係13歲開始，16歲已經做製酒啦，已經開始食，21歲已經事業有成，跟住23歲已經好啲成咗，之後好似阿 P 咁樣，又係20幾歲已經
OD 死咗。
係啊，佢已經做頂峰，佢另一個巔峰，佢唔需要靠後媽，佢唔需要大機關食，佢一早已經食。
所以就
就 Eric Clapton，之後係咯，之後佢過嚟玩啲，之後我睇佢哋啲生活，即係英國成日最最每個成員都識過好多老婆。
咁咩嘅？
跟住 Eric Clapton 同佢個 friend 即係 George Harrison，即係
After 20 minutes po na paglalayag natin sa dagat, ayan, may nakita na naman tayo mga bahay-bahay. Kanina wala. Talagang nasa gitna tayo ng island.
Ayan o, may mga bahay na dito. Siguro malapit na kami sa Discovery Bay. Ano kayang lugar to? May tulay doon sa kabila. May mga beach na pwedeng liguan. Yan, may nakikita akong ano, buhangin na malapad.
300幾
So, parang malapit na kami.
嗰度嗰個咩係抵咯，
Di kasi ako makapunta dun sa harapan eh.
餐廳飲酒平咯，但係就賣
係咯，
So, sana po nag-enjoy kayo sa ibinahagi kong ferry trip namin ngayon.
都話入多啲冇所謂。都過咗2個月。
花錢。
Yan, pupunta kami ng Discovery Bay.
我哋以前嘅係都比較平啲，
隱細啲我哋就唔會揾到啦，隱細啲嗰啲你唔會入去食啦。
就係 IG 嗰啲
IG 嗰啲就唔算係隱細，
Ganda ng kulay ng dagat, no? Kulay blue.
IG 嗰啲應該又係另類嘅網紅店。
即係而家都係見明都係拍得靚。
香港嗰啲新界
Yun na, malapit na tayo. Malapit na nga tayo sa terminal.
係啊，我有個
Kasi nakikita ko na tong mga ferry eh.
大圍啊，我之前同大圍食有一間啲多士好食，係啊，佢啲多士醬係講緊係加好多料，即係又有海鮮嗰啲啊，
多士咩名啊？
Ayan.
總之好多
Baba na tayo.
係未食過，未之前食過呢一類。
之後
食下
好緊張。
700幾蚊200蚊有多士。
Ayan.
Ganyan po yung sinakyan namin, oh. So, ganun po yung sinakyan namin ferry at kami ay bababa na. Yes, we are here! Laki ng sinakyan namin, no? Let's go! Let's go! Labas na tayo. So, bye po. Thank you for watching my YouTube channel. Please subscribe Lyn Diego Vlogs and don't forget to ring the bell for more videos. Maraming salamat po sa panonood nyo ng aking YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa DV Plaza ng Discovery Bay at ito po yung nakikita natin ngayong kasalukuyan sa ating adventure. Ayan, maluwang po dito at nag-ice skating kami.
Go, Casey! Ayan. Dito kami sa ice rink ng Discovery Bay.
Ikot tayo dito sa kinainan naming restaurant. Yan, nasagap ko si Guapo. Maganda po dito.
51没问题的。
Dito kami kumain. I making my YouTube channel. Diba? Ito yung SAC Restaurant. Yan. Ganda ng facilities. Ha? Where is mommy?
Mommy's still there. <laughs> We're done. Thank you for the dinner. So, nag enjoy po akong kumuha ng vlog dito sa my Discovery Bay sa kinainan namin. In adventure namin. Ayan, gabi na, alas 9 na. Nandito pa rin kami. At mamaya sasakay kami ng ferry. Sana po nag enjoy kayo sa ibinahagi kong vlog dito sa my Discovery Bay today. Bye!